Magkalakal kami guys. Maghanap kami mga tinapon na gamit. Ayan si Uncle Dagol. Ay, basa. Ayan kulo, basurahan. Kalkalin mo na, baka may laman. Hmm.
Tawag.
Bakit? Ayun, dami oh. Cool, buksan mo. Baka may mga tira-tirang pandesal dyan. Ay, hindi. Papakain natin kay Mingming.
Tang ano, ayoko. <laughs> Bahala ka dyan.
<laughs> Marty. Marty naman. Ayun, kulo. Maraming mga gamit tinapon. Oh.
Kahit nga doon.
Ay, may gulong pa. Hindi tayo mahirapan. Hihilahin lang. Ay, mga bote naman to. Mga garapa. Bakit parang walang nagtapunan dito?
Tapos na kasi ang ano?
Ibig sabihin, dapat bago nag-New Year tayo nag-ikot.
Hmm.
Eh, hindi pwede.
Mga doon sila eh. Daanan na yan ang mga basurero. Hmm.
Oh, baka pinick up na ano.
Hmm. Di ba yung nag-ulan ng snow yun yun?
Ayun ba, madami pa ko lang. Ayun ang mga bote. Benta natin sa junk shop. May mga kawali pa oh.
Ah, dito, dito daw.
Oh. Oh, mga kawali. Ayun, mga kaldero.
Ay, wala rin.
May
Palpak.
ayun dun.
Palpak ang plano eh, mga kaldero.
Ay, may washing machine, oh. Oh.
Sa kanila yan, dito doon.
Kulo, mga paleta. Para pagka nangailangan tayo ng paleta ba?
Ayun, ang dulo.
Saan?
Hmm.
Bobo ang puta.
Ayun. Ayun, mga kaldero. May aircon pa. Ay, may maleta pa kulo. Oh. Ay, jackpot ang gulo. Parang galing kang abroad dyan, kulo. Oh. Huwagin mo rito sa camera ko, kulo. Ha? Kunin mo payong, baka umulan.
Wala na, hindi naman kasi.
Ayan oh, mga gaming chair. Di ba pangarap mo yung magkaroon ng gaming chair? Oh.
Sabi, lalagyan dito ng siyo. Ayun, ito na.
Meron na?
Di ba? Yung siyo na.
Wala pa. Doon sa kabila oh. Maraming tambak.
Saan tayo?
Ayan oh.
Saan sabi mo?
Ang daming kalakal. May rep, may sopa. Oh.
<laughs> Ay, wala, ma magaan lang gulo. Parang kayang buhatin ng isang tao.
Ito sa ano yun, kinabangan lang.
<laughs> Ayun, may rep. Oh.
Oh my God!
Jackpot tayo dyan, gol.
Kung sa Pilipinas sana to.
Ano tong isa na to? Pang golf.
Mahawakan kasi may mga ano na yan.
Wala na ang virus niyan kasi na-yellow na.
Ito sa sinasabi mo.
Ano?
Hindi may nakita ka. Wala naman dito no.
Hindi pa nga tayo naghahanap. Tamad-tamad naman tong kasama ko na itong maghanap ng kalakal. No, yan. Tatang na yan. Banggain tayo niyan.
Ba, may party-party ang magbabarkada.
<laughs> Mga sinaunang nila lang. Tara, doon.
Tara.
Ang tamad mo naman magkalkal ko. Eh, ang dami oh. Ano yan?
Kung kakalkalin yung tayo, nakikita mo lang.
Kulay pink. Wala namang ta... May, may tayo ba dito tinatapon? Ano, sa Pinas?
Gago! Ano naman kung ano yan.
Ah.
Wala naman dyan.
Ayun, nasa ano?
Sa.
Bay Pipinas ako.
Ay, wala yan. Basta nilagay na dyan.
Basura na naman, oh. Nice patan. Ang layo na napunta natin. Para sa ating paglalakbay. Cool. Tingnan mo, cool.
Muna, padaanin mo ako.
Sige. Palisin muna natin yung mga tao.
Korea tayo, mayayaman tayo.
<laughs> Oh. May tao pa rin makakita sa atin magkalkal. Mamaya na tayo magkalkal dyan kasi may mga tao. Ay, mga manok oh. Antok na oh. Hindi mo sila nilalamig, cool. Hindi sila nilalamig.
Hmm.
Kuha tayo isa. Gulayin natin. Yan, layo na nakalakalan natin, cool. Oh.
Ah, kaya pala makakapalang ano yan.
Simula yung do, ang umabot na tayo ng Seoul.
You know I'm gonna get.
Mag-break time muna tayo seven eleven.
Ay,